Hi guys, tingnan niyo itong dalawang anong to, dalawang vlogger na to, nakakatuwa diba sila? So pag napanood niyo talaga mawawala yung sa simpleng remote, nagagawa nila ng content. Napakagaling. Talagang sobrang ano sila. Sobrang galing na magpatawa ng mga tao, lalo na ng mga nanonood. So tingnan natin ang mga ginagawa nila. Hindi dalawang ito. Akma pa niyang ano yan, kukunin dyan yung remote, then parang gusto niyang sakalin, eh magigising si, hindi ko ba alam kung si Borloloy ba yun. <laughs> Magigising, ayan,
Ano man?
Magkain ka na dong. Kain na, magkain na.
Meron bang pagkain?
makikita or marirealize ng isa na nawawala ng remote.
Mayroon ng luto sa bahay, dong. Sarap mo nang dito na kayo.
Kaya parang hinahanap niya.
Gigil ako.
Tapos nung time
Magkain ka na doon.
Pagkain na doon.
na umalis na nga yung isa
Oh, hinanda ko doon. Masarap man.
Masarap.
Oo, sarap mo talaga sa kalay dong.
para itago nga yung remote, then nakita niya na
Pero magkain
Gani.
ano na
ako kasi masarap naman yung hinanda mo.
Hindi talaga mapigil ah. Oh, yun nga. Oh, magkain ka na doon kay. May ano gagawin lang ako.
naghihilamos. Oh my God.
Ha?
Ayun.
Oh.
<laughs> Ayun, naghahang. Nung naghihilamos na,
Oh, nasan yung remote?
Anong remote?
sinaktuhan niya na puro
Nawala dito yung remote. Ba't ako pagbintangan mo?
Eh, tayo lang dalawa dito.
bula.
Oo, oh, ginising lang kita para makakain ka.
Puro bula. Ay, nahang.
Bintangan mo.
<laughs>
Oh, nya!
Ayun, puro bula na yung mukha ng isa.
Ba, ikaw nag-remote sa akin kahapon.
Then, ginamit na niya yung remote para mapunta Manila Ocean Park.
Oo, hindi ko nakasalanan yun. Wala. Oo, ginising lang kita para...
Parang sa Manila Ocean Park yung video, yung ano na yun, yung video na yun na napunta siya doon sa loob ng aquarium na malaki na maraming isda.
Hindi ko pupunta naglaba ko ng pante. Buang ka.
Ayun, sobrang ganda. Hinihikap na dyan yung ano, hinihikap na niya habang naghihilamos yan. So, parang naiilang siya dahil nga nasa labas. Nung nakita niya na maghihilamos at may sabon na nga yung mukha, ayan, gagamitin niya dyan yung remote. Then doon na nga, i-remote na niya, then mapupunta na siya. Mapupunta na yung si Borloloy sa park. Yan, sa Manila Ocean Park pumunta si Borloloy.
<laughs> Nawala na.
Oh, ano bang lugar to? Ba't ang daming isda? Ba't dito ako dinala?
Oh, nawala na. Nadala na si ibang planeta.
Ano bang lugar ito? Nasa ibang bansa ba ako? O nasa ilalim ng dagat? Dimas! Saan ba mo ako dinala?
<laughs> Bah, panggamit.
Max, saan mo ba ako dinala? Bakit ang dami kamukha ko dito? Ano? Max, ibalik mo po. Yan, parang kamukha ko. Max, huwag mo na ako isauli. Ang dami ko palang kamukha dito. Ha?